Kaya nga, napanood ko na nga eh. May nag-comment din sa akin na ano eh, two hundred subscribers. Uy, nalop, nalipad si ano.
Paprom
Si Rustic Man, nalipad.
Uy, bawal yan! Uy, bawal yan!
Uy, nalipad si Rustic Man.
Uy, bawal yan!
Uy, ano yan?
<laughs>
Ba't nalipad ka?
Uy, ano, uy, ano yun? Naka twelve box to.
Uy, ano yun? Ba't nalipad?
Uy, bawal yun.
Uy, huwag kayong magpatay. Ah, kaya pala nalipad.
Ah,
Asan na yung mga ibang member? Wala pa rin
tagal na nga nila dumating eh.
Simula hindi tayo pa lang nagkikita eh. Wait, sino to? Yung sino yun?
Sino ka?
Wait, kilala ko siya. Di ba si Chika?
Uy,
Oo, bakit anong kailangan mo sa'kin?
Si Chika.
ang trip mo.
Anong ginawa kami tinulak? Ba't mo kami tinulak?
Ba't andito ka?
Ah, ginawa ko lang yun para maging mayor.
Oo nga, ba't nandito ka?
Uy, ba't andito ka? Ha? Dapat nandoon ka pa rin ah.
Tinulak mo kami.
Sino kayo?
Uy, sino to?
Uy, sino ka?
Uy, sino Sino kayo? Nandito ako.
Sino ka?
Sino ka?
Sino kayo?
Ngayon ngayon lang kita nakita dito, ah.
Lugar namin 'to.
Oo nga, sino ka?
Lugar namin 'to.
Saan ka galing?
Lugar niyo to?
Oo. Sino kayo?
Ibig sabihin marami pa kayo dito.
Oo, sino ba kayo?
Asan yung iba?
Kasi iba, ba't hindi mo kasama?
Nasa kanilang bahay sila, nasa base sila.
Nasaan sila?
Ah, pero ang tanong, bakit nandito to? Di ba nilaglag mo kami?
Oo.
Kaya nga.
Sino ba kayo?
Ba't andito ka?
Paano ka, paano ka napunta dito?
Di ko rin alam, eh.
Ikaw, ikaw, may kalam, may,
Anong syudad to?
may alam ka ba paano kami napunta dito?
Hindi ko rin alam kung bakit kayo andito.
Hmm.
Pwede mo ba kami dalhin sa syudad nyo? Sa village nyo?
Oo nga.
Sige, pero ano 'yan. Ano 'yan. Saan niyo ba gusto?
Hmm. Sige, pupunta tayo sa syudad pag kumpleto na tayo, pag kumpleto na kami ngayon, sa susunod na lang.
Saan tayo?
Okay. Susunod na lang.
Mayor Ace, pag-usapan natin kung paano natin papatalsikin tong isang to.
Yeah.
Uy.
Pero ngayon, tanggapin muna natin siya kasi andito na siya eh. Pati itong mga to.
Ah.
Ngayon, kailangan natin magka-meeting. Magmi-meeting tayo. Ngayon, sabihan mo yung mga kasama mo magkaka-meeting tayo, okay?
Sinasabihan mo.
Sabihan mo. Ikaw, ba't ka nandito? Di ba tinulak mo kami?
Ah.
Paalam.
Basta magkaka-meeting tayo dito ah.
Paalam.
Paalam.
Sige, paalam.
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 Ngayon, pupunta tayo sa base ni Ninja kasi magkaka-partnership kami na gagawa kami ng trading hall. Ayan, partnership ng trading hall. Ayun, pinag-uusapan pa namin ngayon kung saan kami gagawa. Pero yung partnership namin sa trading hall is pwede kami mag-trade dalawa doon. Kami dalawa gagawa. Dito. Ewan ko dito ba. Titignan pa natin kung saan namin lalagay. Basta, ayun, dito daw. Kasi yung team ata ni Ninja ngayon is Western. Ayan. Saan tayo gagawa? Apat kami ngayon sa server. Medyo marami-rami rin. Ayan. Maganda. Wait lang. Tara. Sa Red Sun daw kami gagawa. Kasi Western nga yung tip ni Ninja. Para bagay naman. Kasi sa base ni Ninja namin gagawin. Ayoko sa base ko. Palit ng plano, dito na lang daw sa village kasi naumpisa niya na pala yung ano, pagbibreed ng villager. Eh, may golem na nga eh. Naumpisa niya na pala. Akala ko hindi pa, so dito namin gagawin. Ayun, may mga villager na pala eh. May mga villager na pala dito. Check natin kung ano yung trade na ito. Tingnan natin kung ano to. Mm, ten, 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 Fortune three. Kailangan ko to. Grabe, mga villager na pala. So, dito tayo kukuha ng mga bricks. Kaya tayo napag-partnership talaga para sa bricks. Kasi ang hirap na magka-bricks. Small build pa lang nagawa ko kasi nahirapan ako sa pag-gather ng bricks eh. Kung may bricks na ako na marami, sana malaki ginawa ko, di ba? <laughs> Bala ko sa ngayon, malalaking build kaso kung kinulang ako sa bricks, eh build na build na ako. So, ayun. Inumpisa ko na kahit maliit lang. Wala muna sigurong timelapse para sa episode na to kasi maliit na gagawin lang namin na to. Next episode namin to papalaki. Nang balak namin dito sa trading hall is umum, patay. Ang lakas ng golem dito, efficient yung pag-i-spawn nila. So maganda gumawa ng iron golem farm. So baka magbenta ako ng iron, iron pag gumawa ng iron golem farm. Pero balik tayo sa trading hall. Super late muna gagawin natin ngayon. Pero next episode, malaki gagawin natin trading hall.
Kasi ang balak namin, kada trabaho ng villager is twenty na villager. Gaya ng twenty na librarian, twenty na stonemason. Yan, yung stonemason na yung pinakakailangan namin. Tapos ang gagawin na rin pala namin dito is automatic na. Wait, nakuha ko. O nga, nakuha ko. Ang balak namin dito is automatic na na ano, na makukure, masusombie villager kasi i-cure namin si villager para discounted na kasi aabot na piso yung trade nila dito kasi nga crossplay kami. Ayan, maghahanap lang kami ng zombie dito kasi kailangan niya namin i-zombie villager para i-cure namin. Ayan, offline hanap kami ng zombie. Wala kami mahanap kasi puro husk yung nag-i-spawn. Nasa desert nga kasi naman kami. So, kailangan namin maghanap ng maigi dito. Meron ako nakita kanina kaso zombie, baby zombie. Di pwede yun, makakatakas yun. So, kailangan namin yung malaki. So, offline hanap kami ngayon. Sana, creeper bush. Puro skeleton nag-i-spawn tsaka husk. So, balik ako pag may tatrap na kami. Itatrap namin yun doon eh. Sa contraption na ginawa namin. Ayan, may nakita na kami zombie. Ayan, pinapasok na namin. Kailangan na namin tong itrap. Ayan, trap. Go, go, go. Ayan, natrap na namin. Ayan. Goods to para sa trading hall namin. Para maging piso na lang yung mga binibili namin. Kailangan namin yun. So, ayan lang. Kasi business partner kami ngayon eh, ni Ninja. Ngayon season, business partner kami sa villager. So, ayan. Kailangan namin magtulungan paano namin ito ikukulong. Ayan, okay na. May zombie na tayo dito. Ayan, nakakulong na siya. Hmm, patay si Ninja. Ang mangyayari, malalaglag mula sa taas. Yung taas namin breeding hall. So, yung villager malalaglag doon. Papunta dito. Eh, magiging zombie. I-cure namin, bababa yung trade nila. Ayun lang. Ganun lang ka basic. Ganun lang mangyayari sa trading hall namin. Wala nang iba. Basic, di ba? Basic contraption lang. Kaya, ganito mangyayari. Ayan, ilalaglag yan yung villager. Ayan. Sa butas na yon. Tapos, mapupunta siya dito. Dito, doon, dyan sa may piston na yan. Yan, piston na yan. Pag click natin yan, malalaglag yung villager. So, ngayon, naka-on yung redstone kasi para hindi mo na maging zombie yung villager kasi wala pa kaming pang-cure dito. Ayan. Pero pag may pang-cure na kami, off namin yung redstone rail para huminto yung cart para patayin ng zombie yung villager para maging zombie villager. Ayan, kukulong na natin to ngayon dito kasi habang wala pa tayong ano, habang wala pa tayong pang-cure. Ayan, dyan muna siya. Ito ay mending or fortunata, ewan ko. Dito, kailangan natin ng maraming stick para magkaroon din tayo ng maraming emeralds kasi ito yung pinakamadaling way para magkaroon ka ng emeralds kundi magbenta ng mga stick sa Fletcher. Yung Fletcher, makuha mo yun sa pag gumawa ka ng, ang tawag dito, fletching table, yan. Para magkaroon tayo ng villager na nagtatrabaho, na bumibili ng stick. Tapos ito, yung emeralds, bibili natin ng bricks. Ito, sampu. Diba? Ang dali na magka-bricks ngayon dahil may villager na tayo. So, saan nyo, magbibuild na tayo ng malalaki. So, ayan. Pero siguro dito ko na muna tatapusin tong episode na to. Kanina nakita nyo naman medyo magulo yung <laughs> R P namin. Kasi medyo lag. Tas medyo unti lang din kami. So, babawi ako next episode. Sana nag-enjoy kayo. Subscribe. Mag-subscribe na kayo pati sa iba pang members. Kita-kits next episode. Bye-bye!